Uy, Chong! Chong, sakto!
Bakit?
Tagal mo!
Ano matagal?
Andun sila EGERS.
Bakit?
Eh, si Kuya Bray doon, ginagalaw ata nila EGERS. Magkasama si Kuya Insay, tas si Kuya Bert.
Asa sila?
Andun oh! Ang dami nila, dinudumog si ano.
Lo, sigurado ka ba?
Oo!
Ay, oo nga.
Ayun oh!
Kayo ba nauna dito? Oo, oh, yun naman pala eh.
Ang lawak-lawak na ito eh.
Dapat nung nakita nyo kami, lumayo na, di
Oo.
Kaya nga, distansya na kayo agad.
ba? Parang antatapang nyo pa eh.
Lalayo naman kami kung nagsabi kayo, hindi yung mananakit agad kayo.
Dapat lumayo na lang kayo dito.
O, layo na kayo, alis na kayo.
Huwag kayo tatambay dito.
Kaya nga, huwag kayo tatambay dito, tsaka ayaw namin makita yung outfit nyo, ang pangit!
Uy. Mga chong, eh, like nyo nga kung may ganun ng konti si EGERS. Heart nyo naman kung may ganun naman dito.
Oh, ilalike nila yan kasi
Like na. Oh.
Yan talaga, halata, ayun oh.
halata eh. <laughs>
Inggit lang kayo.
Oy, girls, ito ah.
Alis na kayo.
Sa susunod na gagalawin mo to si Bert at saka si Insay. Pag ako nakasuot ng Samurai Warrior outfit check at nagtagpo tayo,
Magagamit niya yun.
Patay ka talaga.
tanda mo, yung salamin mo na 300K na sinasabi mo, hahatiin ko sa 7 at i-divide ko sa 8.
Uy, Chong! Chong, sakto!
Bakit?
Tagal mo!
Ano matagal?
Andun sila EGERS.
Bakit?
Eh, si Kuya Bray doon, ginagalaw ata nila EGERS.
Anong ginagalaw?
Andun, nakadumog sila eh.
O tara, sumama sa akin.
Ang dami nila eh.
Mamas ka dito.
Kaya nga pupuntahan dapat kita eh. Magkasama si Kuya Insay, tas si Kuya Bert.
Asa sila?
Andun oh! Ang dami nila, dinudumog si ano.
Lo, sigurado ka ba?
Oo!
Ay, oo nga. Ito nga.
Ayun oh! Ayun oh, oh, oh. Dinadarag oh.
Puta si... Ah, gago pati si ano.
Oh.
Sino to? Si Renard ba to?
Oh, si Renard.
Puta.
Uy! Sino mo oh?
Bigyan mo kay Enard.
Uy!
Kulit mo eh, no?
Sige, umawa kayo.
Sige, umawa kayo.
Oh! Oh! Oh!
Bakit?
Ano ba yan?
Ang tapo mo, Nard.
Ano ba nangyari dito?
Taka ng tsinelas ngayon.
Pinuno ito, nagugulo. Nambubuli ang putik.
Uy, kayo ah.
Ayun oh.
Porkit wala kaming outfit ngayon, ginaganyan nyo kami.
Eh, dapat sinuot mo.
Ano eh, mabawa, may putok na eh.
Ano, Bert, ano ba problema? Ano bang problema?
Eh, mo, bigla na lang pumunta yun dito. Nang, ano na lang eh.
Eh, natambay kami. Andyan sila eh.
Oo, eh, di Oo.
Gusto namin tumambay eh. Pwesto namin yan eh.
Ilalayo naman kami.
Eh, nauna sila eh. Kayo ba nauna dito?
Oo.
Oo, oh, yun naman pala eh.
Ang lawak-lawak na ito eh.
Dapat nung nakita nyo kami, lumayo na, di ba?
Oo. Kaya nga, distansya na kayo agad.
Parang ang tatapang nyo pa eh.
Lalayo naman kami kung nagsabi kayo, hindi yung mananakit agad kayo.
Kung ayaw nyo na away, umalis dapat kayo.
Uy, kami ayaw talaga namin ng away.
Tama.
Kaya nga kami nandito eh. Kaya nga sila nandyan eh.
O, yun pala eh.
Wala naman silang ginagawa sa inyo eh.
Tsaka yung mga costume nyo, pinagkukuha nyo sa Lucio voucher, no?
<laughs> Sa Shopee! Shopee lang yun eh.
Wala to, taga
Ano naman?
Voucher.
100. Ano ba yun?
At least maangas yung pormahan namin.
Bumibili kami.
Kayo nga, o tino.
Wangas, asan yung pormahan nyo?
Asa yung pormahan nyo?
Wait ka lang, pre-order kasi yung forma namin eh.
Hoy.
Amoy putok.
Ayaw namin ng ganyan. Ayaw namin ng gulo. Kaya nga kami nag-outfit check na lang eh. Para makaiwas kami sa gulo eh.
Dapat lumayo na lang kayo dito.
O, layo na kayo.
Huwag kayo tatambay dito.
Alis na kayo. Kaya nga, huwag kayo tatambay dito, tsaka ayaw namin makita yung outfit nyo.
Uy.
Ang pangit!
Oh, baho, ang bantot.
Tingnan mo nga yung salamin mo.
Koreanong hilaw.
Ang ganda-ganda na no.
Ito, mas maganda pa. Doplamine guard.
<laughs> Oh, Do Flamingo! Oo.
Oh, okay din pala.
Pangit eh.
Alis na, alis na.
Girls, okay ka din pala eh, no?
Ito pa lang, papabilib na kayo. Oo.
Oo nga, nabibilib ako eh.
Wala pa yung damit namin, tayin mo.
Ano yung kinain mong ano?
Mga chong, eh, like nyo nga kung may ganun ng konti si EGERS.
Demon fruit.
Heart nyo naman kung may ganun naman dito.
Ilalike nila yan kasi halata eh.
Like yan talaga, halata ay no.
<laughs>
Inggit lang kayo.
Girls,
Wala kasi kayong pambili. Magkano bili mo dyan, girls?
300K.
<laughs> Buong
Yo!
300K.
costume nun na yun.
baka nga kahit 30 pesos, wala ka eh.
Kaya nga.
Titanium yan, oh. Titanium
Titanium.
Oy, girls, ito ah.
Eh.
Alis na kayo. Sa susunod na gagalawin mo to si Bert at saka si Insay. Pag ako nakasuot ng Samurai Warrior outfit check at nagtagpo tayo,
Magagamit niya yun.
Patay ka talaga.
tanda mo, yung salamin mo na 300K na sinasabi mo, hahatiin ko sa 7 at i-divide ko sa 8.
Panis!
Ano yun?
Kwentahin mo
Oh,
Ano yun?
yun!
kwentahin mo, kwentahin
Yun.
<laughs>
mo.
Cannot be.
Ano?
Cannot be.
Cannot be yun, G.
Ano yun?
Oh.
Mema lang ata to eh.
Mema.
Wala.
Umalis na kayo dito!
Alis na kayo.
Takot pala kayo kay Pinuno.
Takot.
Bert, best friend,
Pinuno.
Pinuno lang kayo.
tara na.
Kayo kuya Inside, di masarap ulam nyo.
Nakikain ka na nga lang, patom. Uy.
Best friend, bakit ang yabang na nun ni Reynard?
Eh, ewan ko eh.
Biglang lumaki ulo eh, no?
Inampun ko lang na maayos yun. Minahal ko bilang kapatid tapos ganun. Putang ina.
Lumaki ulo eh.
At saka si EGERS, no? Hindi mo malaman kung may ganun na din eh.
Hindi, may ganun talaga yun. Ayun o, tsaka yan o, tinan mo.
Oo. Ay no, ba't parang gumagano?
Tara, tara, tara.
Pero sa susunod na apihin sila Bert ni ng EGERS, pag nakasuot ako ng Samurai Warrior suit, tapos na yan.
Tapos ka na. Tapos talaga yan.
Ay mga chong, magandang buhay sa inyo. Pag umabot nga pala tayo ng 50K or 50K subscribers sa YouTube, mamimigay nga pala tayo ng isang bisikleta sa maswerteng nakasubscribe or nakapollow sa ating mga social media platforms, kagaya dito sa Facebook at syempre sa YouTube. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube ko, nandito yung ating subscribe button para i-subscribe mo yung YouTube channel ko. At syempre ilalagay ko nga rin pala sa pin comment section yung link ng YouTube natin para diretso ka nang makapag-subscribe doon. At syempre baka ikaw na manalo nitong bike na to. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sana mag 50K subscribers na tayo sa YouTube.